May violation ka na, hindi pa nababayaran, may violation ka ulit. Nagbago na kasi ngayon ang vlog na pinapanood. Mga vlog na pinapanood nyo, kamote lang eh. Kaya, alam ko mga army, masunurin
Kaya kasi na hindi ko na helmet dito na bakit dito.
Fair tayo sa mga tol.
Hindi ko na.
Na pasensya lang kasi hindi ko namin ko kasi alam na paano kami nang papunta kami sana ng ano eh.
Na,
Magpa-renew na license, hindi namin alam po eh.
ah, hindi nyo alam.
Oo, hindi namin alam po eh. Baka sir pa. Kasi kung alam na namin sir, hindi na kami ano doon eh.
Oh, paano yan? Anong, ano nyo ngayon?
Dapat sana sir, itong ano, nakikiusap lang sana kami na babawasan kaso wala na tayong magagawa raw eh.
Oo.
Well, initial assessment, kahit paano, bumaba yung huli natin. Ano? Nung Sabado lang, 103 ang huli namin. No? Nag-average kami dito ng mga 50 or more. So ngayon, naka 62 tayo. That's still half of the number nung ano, nahuli natin ng ano, ng Sabado. So, sana, no, the higher penalties will deter the violators in doing these busway violations.
Pero sir, may mga kasama kayo na ano, nahuli?
Sadly, meron pa rin kaming ano, kasama na nahuli, dalawa, no? Eh, mga other government agencies, meron din tayo nahuli. Eh, lahat nag-aapura, ang rason may flag ceremony. And we understand, pero hindi po rason yon para gumamit ng busway. Napakadelikado po.
Sir, baka paalala naman oh, para ano, hindi na nila magamit yung busway. Ano ba dapat nila gawin?
Well, paalala po, ano, we've been doing this for the past week. Sana po yung apprehensions namin last week has already become the signal to all of you not to violate. Eh ngayon po, 5,000 na ang penalty. I hope you know it and I hope it will deter you from doing these violations. Napakamahal po niyan. Eh katulad ngayon, makikita mo ang mga nagba-violate, motorcycle taxi, ordinaryong rider. Pero, yun eh, we need to be fair. Four wheels man yan, two wheels man yan, we need to be fair with everyone.
Hindi po ako dumaan sa bus lane. Alam ko pong meron MMDA.
Oo.
Eh,
Nagmamadali.
hindi po ako dumadaan sa bus lane.
Sir, yung multa masyado na malaki, 5,000.
Wala pong problema, ma'am. Huwag mo ba kayo yung gusto nila.
Oo.
Hindi naman ako dumaan sa bus lane.
Oo.
Parang may na-overtaken ako isang ano lang, yun lang.
Oo.
Ano yan, i-contest niyo yan, ganun.
Yes, ma'am, para hindi na lang.
Saan kayo pupunta ngayon?
Marami po, ma'am, marami.
Ha?
Marami po.
Marami. Police po kayo, sir?
Yes, ma'am.
Mm.
Well, initial assessment, kahit paano, bumaba yung huli natin, ano? Nung Sabado lang, 103 ang huli namin, no? Nag-average kami dito ng mga 50 or more. So ngayon, naka 62 tayo, that's still half of the number nung ano, nahuli natin ng ano, ng Sabado. So, sana, no, the higher penalties will deter the violators in doing these busway violations.
Pero sir, may mga kasama kayo na ano, nahuli?
Sadly, meron pa rin kaming ano, kasama na nahuli, dalawa, no? Eh, mga other government agencies, meron din tayo nahuli. Eh, lahat nag-aapura, ang rason may flag ceremony. And we understand, pero hindi po rason yon para gumamit ng busway. Napakadelikado po.
Sir, baka paalala naman, oh, para ano, hindi na nila magamit yung busway at pa namin nila gawin.
Well, paalala po, ano, we've been doing this for the past week. Sana po yung apprehensions namin last week has already become the signal to all of you not to violate. Eh ngayon po, 5,000 na ang penalty. I hope you know it and I hope it will deter you from doing these violations. Napakamahal po niyan. Eh katulad ngayon, makikita mo ang mga nagba-violate, motorcycle taxi, ordinaryong rider.
Magkano talaga to, sir?
Pero, yun eh, we need to be fair. Four wheels man yan, two wheels man yan, we need to be fair with everyone.